Hello mga idol, magandang araw sa inyo lahat mga idol. Ngayon araw pala mga idol, magkuha ako pang ulam ko mga idol. At yun nga idol, samahan nyo ako idol. Yan mga idol, ganito lang yung pangkuha sa ano, sa kuhang mga idol. Bali yan mga idol, yan yung mga mata niya. Yan mga idol ito. Yan mga idol. At yun na nga mga idol, medyo maaga pa tayo na kumukuha na tayo ng pangulam natin mga idol. Kasi nga mga idol, pag maya-maya tayo magkuha dahil palalim na yung tubig idol. Kaya medyo maaga pa tayo masyado. At yun na nga mga idol, samahan nyo pa rin ako idol sa pagkuha ng pangulam natin mga idol. Mga idol, ganito lang mga idol. Tawag sa amin kuhang mga idol. Yan, idol. Dito sa buhangin lang idol maghanap ng ano, kuhang. Yan mga idol, ito na. Po, may sakit, may sikat-sikat pa mga idol. Ayan mga idol. Tapos ito yung kuhang. Yan. Sana mga idol makarami tayo para may pangulam tayo ngayon. Dito tayo sa dagat ngayon idol. Hanap tayo pangulam. Yun mga idol, ito lang nakuha ko idol. May pangulam na rin mga idol. Bali, hugasan ko lang mga idol. Yan mga idol. Ah, medyo malalaki din mga idol. Yan. Pwede na mga idol, may pangulam na.
Ah, mga idol. Yan mga idol.
At yun nga mga idol, maraming maraming salamat sa mga suporta nyo mga idol.